Maaga ako nakapag-asawa at nagkaanak ng lima at hindi naging madali ang buhay namin dahil puno ng pagsubok. Pinasok ang bahay namin at pinaslang nila ang asawa ko at naiwan sa akin ang lima kong anak. Ang panganay ko ay isang PWD kaya hindi ko alam kung paano ako magsisimula noong mga panahon na yon. Grabe ang inabot namin na trauma dahil nasaksihan naming lahat ang nangyari sa asawa ko at hindi kami makalimot. Hindi ko na alam kung paano bubuhayin ang mga anak ko kaya pumunta ako ng ibang bansa para makapagtrabaho at nagpalipat-lipat din ng bahay ang mga anak ko. 3 taon lang ang nakalipas ay pumanaw na rin ang anak kong PWD at para na akong masisiraan ng ulo dahil habang nag-aagaw buhay siya ay sa video call ko lang siya nakikita. Umuwi ako ng Pilipinas para maihatid siya sa huling sandali at bumalik ako ng ibang bansa para tapusin ang aking kontrata. Natapos ang kontrata ko at nakiusap ang mga anak ko na umuwi na ako ng Pilipinas at dito na ako may nakilalang isang lalaki pero pamilyado na siya. Mahal niya ako at mahal ko rin siya pero hindi ko na alam kung saan ilulugar ang sarili ko dahil ayaw ko naman masira ang pamilya niya. Pero habang tumatagal ay naguguluhan na ako at napapatanong na lang ako sa sarili ko kung mahal ko ba talaga siya o nasasabik lang ako na may magmahal sa akin ng totoo. May mga oras na gusto ko na makipaghiwalay sa kanya pero hindi ko alam kung paano sisimulan sabihin. Dahil kahit konti lang ang oras na kaya naming ilaan sa isa't isa ay hindi pa kami nagkaroon ng away o kahit konting tampuhan. Kaya sana po ay mapili ang aking kwento at mabigyan niyo ko ng payo.